Yan. Oh, tama na yan. Oh. Pang isang lutuan din yan, tingnan niya. Oh. 'Di ba? Isang noodles saka isang bigas. Ano masasabi mo?
Salamat ako.
Oh, yan. Alam nyo kasi, kahit konti lang ang natatanggap mo sa Panginoon, pagpapasalamat mo, 'di ba? Tama ba 'yun, Tay? Oh. Isang gatang lang. Saka isang noodles, siyempre. Oh, isang lutuan yan. Lalagyan mo ng gulay yung noodles. Mga isang kaldero, sabawan marami. Tapos lagyan ng gulay, oh. 'Di ba marami na makakain? Oh.
Salamat po, kuya.
Oh. Oh, tapos sa noodles, oh, 'di ba? Ganun lang magbigay. 'Di ba? Kasi kumikita tayo kaya ganyan lang. Oo.
Ganito lang.
Oo. Para marami tayong maipon. Kasi pagka nagbigay tayo ng marami, wala tayong maiipon. 'Di ba?
Mindset ba?
Mindset. Oh. Set ano? Set mind. Oh, set mind para kumita. Oh, isang gatang saka isang noodles lang. Oh. Diba? Parang baka may yung kalahati titira nyo ha. Luluto pa natin mamaya. Oh. Diba? Oh. Oh, diyan oh. Oh. Kapalit niyan papaya, isang sako may susupa. Susong pilipit. Oo. Oh.
Salamat po, kuya.
Oh. Oh, yan. Kahit gaano kalaki ang natatanggap natin basta galing sa itaas o grasya, lagi natin pagpapasalamat. Hindi pagka malaki lang, pag malaki lang natatanggap natin, doon lang tayo magpapasalamat sa ating Amang Lumikha. Kailangan kahit isang gatang o isang noodles, eh, masaya na tayo. Yun yung kasi yung ano dyan eh. Yun yung aral dyan, di ba? Dapat makontento ka kung ano yung natatanggap mo.
Yun talaga yung
Oo. O, tama na, tama na. Sino yung mga nakatanggap kayo? O, tama na, tama na. Pero ang totoo po niyan, ito, yan. Ito yung ating bigas.
Ayan, pakita mo ito.
Oh, yan. Para sa mga ano natin. Hindi, ito sa mga, para sa basher kasi yan, nangiinis kami. Yan, inis na inis na naman kayo ha. Oh, 'di ba? Para pag maraming nainis, marami tayong pondo para sa susunod na buwan.
Oo.
Oh, 'di ba? Pero hindi pa 'to, babiyahe pa tayo. Isang biyahe pa lang 'to kasi hindi na kasya, no, Kel. Kasi maano yung sasakyan. Wala tayo truck eh.
Bigat masyado eh. Oo.
Oh, ito balik pa no, babalik pa tayo. Biyahe pa kami sa Tay.
Nakita nyo naman kung gaano karami to.
Pero oo. Babiyahe pa, ang daming lambata oh. Oh.
Saka yung pagtulong ko sa kanila, ano yan, hanggat kaya ko, lifetime yan, hindi ko sila pababayaan. Saka ang pinaka talaga balak namin, yung pagtatanim talaga, no? Doon kami focus. Tapos ito, yung basket, sila gumagawa na ito. Gusto kong pakita sa lahat. O, kasi yung gawa nila to, eh, gawa ng mga kababayan natin eh. Dapat dito, tangkilikin natin. Ito, magbenta tayo at gagawa tayo para may hanap buhay, no? Dito, sa sitio, no? Pwede tayong gumawa niya marami, Ken? Yung mga gustong gumawa. Pwede, no? Tapos, hanap natin ng pwesto, ibenta natin sa kabayanan. No? Yun, yung bago.
Ito tol, paglalagyan ng kape.
Kape, no?
Tapos sinabi ko,
Oo nga. Ayos. Tama.
Saka ano, namamalengke ka.
Mamalengke, no? Oo.
Oo, pwede rin yan.
Wag na kayong gagamit ng mga bayong-bayong o ano. Ito, pag namalengke tayo, dapat buong Pilipinas, ganito bit-bit natin. Ngayon, gawang katutubo. O, at least natulungan natin sila may hanap buhay, di ba?
Oo, diba?
O, di ba maganda yon?
Oo, ganda na nga ng design, no? Tibay niya, no?
Oo.
Ito mo sa likod.
Di ba?
Wala nang mamahaling bag, yan na lang.
Oo, huwag na kayong magbag. Pagpapasok sa school, to gamitin nyo.
Oo, kasya lahat yan.
<laughs> Para pag uwi nyo, mamimitas na lang kayo ng prutas, no?
Oo.
Oo. <laughs>
Sabay nyo na din.
Ayun pa mga katropa, iayos na namin itong bigas kasi marami pa sila dito. Kailangan muna namin iayos, saka kailangan natin pamigay ito. Yan. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. Para sa mga basher namin dyan, <laughs>
Yung ano, natira noodles, sa kanila na yan.
wala silang masabi. <laughs> Nay, ano masasabi mo doon sa mga basher? Love you. Oh, I love you daw, sabi ni nanay.